Alam mo.
Ayan. So ito yung mga kurtina nila.
No, sunod ita.
Ah, una ka. Una ka, sir. So ito yung murang tindahan ng tela dito sa sekretong lugar na <laughs> mamaya sabihin natin.
Dito.
Magkano tong ano mo, blackout mo?
two fifty.
two fifty per piraso.
Mga ganito. Oh.
Oo, ayan. Blackout. Ang dami ko nang nabiling kurtina rito. Ito para saan to?
Ito mga pang gown.
Anong tawag dito?
Soft tool.
Soft tool. Magkano bentahan niya?
three eighty kilo.
three eighty per kilo soft tool. Ayan, tingnan natin yung iba. Ito, kalimitan dito, puro pang gown.
Ito four hundred per kilo.
Makikita mo yung mga design. Brad.
Oh, boss.
Ayan, puro soft, soft tool pa rin yan, no?
Oh.
Yan yung mga usong-uso to pag ganitong bare month, di ba?
Ito mga list. four fifty.
Sa mga party, sa mga J S prom, ayan. Sa dulo, anong meron? Soft tool pa din?
Thermos.
Thermos.
List.
Pang gown pa din.
Oh, mga
Magkano? Ay, kilo pa rin to.
pang lining. Yan per yard.
Magkano per yard nitong thermos?
Hindi, ano to, list to.
Lace, magkano per yard niyan?
four fifty.
four fifty per yard. Ayan. Tingnan natin sa dulo. Ang kagandahan dito sa tindahan na to, ang daming choices.
So lang, hindi na naayos ng maayos.
Oo, sa dami ng bumibili, hindi na nila maibalik sa dati.
Ang dami ng
Ganun ka-busy. Eto, anong klase to?
ganun din, list din.
Lace din.
four fifty.
Lace. Ang dami, ang daming pang-gown, no? So, may tahian kayo ng gown, rental ng gown. Ito, tamang lugar para sa inyo. Meron pa dyan?
Yan, mga thermos.
Ah, mga stocks na nila to.
Ito yung mga kainan ng mga boilet.
Andiyan ka pala. <laughs>
<laughs>
Tingnan natin sa kabilang ano, linya. Sa kabila. So kung gusto nyo mag-umpisa ng negosyo, tahian, magbenta ng tela, ito yung tamang lugar para sa inyo. Kita nyo, yung stock na yan, ang dami.
Ang daming list.
Sangkaterban,
Mga basic clothing. Yan, ombre, three hundred per kilo.
three hundred per kilo lang. Ito, ang ganda nito, oh.
three yards na yan.
Oo, matagal ko na pinapangarap to eh. Kaya lang, mahal eh. <laughs> Hindi ko kaya eh. <laughs> Dito tayo sa kabila, mga...
Ito, magasar.
Ano to? Ano to?
Gasar.
Gasar. Para saan to?
Pang lining na ano, pang gown.
Pang mga dress pa din.
Oh.
Per kilo to.
one sixty per yard.
one sixty kilo per yard. Dito tayo sa kabila.
Ito yung mga spandex nila.
Ito, pang santo.
Ito. Mga stretchable na tela to.
Ito, mga pang santo.
Pang santo. Ayan.
Per yard yun, four fifty.
four fifty per yard. Yung mga gumagawa ng damit sa mga puo nila, ito yon.
Tsaka dito yung mga satin, four hundred per kilo.
Ang dami, ang daming choices, oh. Satin, ang ganda.
So, sampung yarda na yan.
Peach. Ito, hindi na tayo makakapunta sa dulo. Punong-puno ng stock.
Ito mga ombre, mga satin.
Anong mga telang nandun? Oh, pinakamabilis sa inyo, satin.
Ah, satin, ombre.
Oh, oh, di tayo sa other side. Yung spandex nyo, magkano yung kilo niyan?
two twenty.
two twenty kilo spandex. Kita mo naman, gabundok yung stock nila.
Ito, yarda, twenty.
Siguradong may mapipili ka rito.
Yan, mga chipon,
Oo.
three eighty kilo.
three eighty. Yung spandex ang maganda eh, makapal. Ito, Katrina. Oh. Eh, ano? Gina, no?
Gina, thirty per yard.
Magkano Gina? thirty per yard. Ayos, daming choices. Dito, may tao ba dito?
Yan, mga Canadian.
Canadian. Saan ginagamit yung Canadian?
Bedsheet.
Bedsheet? Kala ko inuuwi eh. Canadian cotton? Bedsheet. Magkano yarda niyan?
sixty-five, two hundred per kilo, three and a half yards.
Dami, rolyo-rolyo. Ito, meron ding sequins. Magkano benta ng sequins?
six hundred per kilo.
six hundred per kilo. Sa isang kilo, mga ilang yarda yan?
Patak yung maganda ang three yards, yung mabigat na sequence, two yards mahigit.
two yards. two yards sa six hundred pag mabigat, pag magaang three yards.
Oh, depende sa
Ito po, ang daming, ang daming klase ng sequins. Meron dito yung mga parang mermaid style. Ayan.
ito, mga bago na Canadian.
O, Canadian pa rin. Mabili itong Canadian eh.
Ito, mabenta to dito.
Pang bedsheet.
Pag rolyo, one eighty-five.
O, biruin mo kung bibili ka nito, yung gawa na sa S M, magkano rin yan, di ba?
Tapos ganito na ano,
Kung ngayon, kung marunong ka tumahi, di ikaw na lang ang gumawa.
eighty-eight yards, thirty-one kilos.
Ayos, eighty-eight yards.
Uh,
Ang isang rolyo, estimate lang yan.
less fifteen pag rolyo.
Natin yon. Less fifteen ano?
Less fifteen pag rolyo.
Less fifteen. Ito mga sequence pa rin.
Oh, daming sequence.
Ito bedsheet oh, pang ano, pang tag-ulan oh.
Meron din velvet.
May mabuhok oh.
May mga velvet din dito.
Magkano yan velvet?
two fifty per kilo.
two fifty. Kilo din. two fifty kilo.
three yards na yan.
three yards. Ganda.
Pag ikaw ba naman wala pang naisip na maninegosyo rito sa dami ng telang to, ewan ko na lang. Ano pangalan mo, sir?
Gari po.
Gary, salamat sa pag-tour, Gary. So itong sequence, six hundred per kilo.
Oh, six hundred.
Pag mabigat, dalawang yarda lang yon. Pag magaang, siguro tatlo. Yan.
Inabot nga apat.
Minsan apat. Ayan.
Oh,
Depende, depende sa sequence. Maraming klase ng sequence, maraming klase ng tela.
yung magaan.
Eh, gaya nito, medyo mabigat. Ito, siksik, di ba?
Hmm.
Ito, ang lalaki ng sequence.
Ito, medyo magaan.
Ito, mas pino pa to. Oh.
three yards.
Mm. Kaya iba-ibang klase, iba-iba ng bigat, iba-iba ng backing. Merong stretchable, merong parang net. Okay, yun lamang po. So, nandito kami ngayon sa lihim na tindahan <laughs> ng mga murang tela. Kung gusto niyo malaman kung saan to, uh, follow nyo lang tong YouTube ko, M R G Trading. Subscribe lang kayo, tsaka click notification. Yun lamang po.
Pader ng Jericho.
Maraming maraming salamat sa panonood.
Israelita sa loob ng